Hello mga kalemon! So papakita ko sa inyo ano bang sikreto ng ating silid rakrakan. Bakit laging mabango dito? Pagpasok pa lang, naka-aircon o hindi, mabango. Kung mapapansin nyo, tinakloban natin dahil Holy Week. So next week po ang bukas natin sa mga gustong mag-jam dyan. So next week, go na ulit tayo. So balik tayo, anong sikreto ni Lemon Hub? So ito lang naman ang sikreto, Air Spencer. So ito rin ang gamit natin sa ating auto, pero ginagamit din natin siya sa ating silid rakrakan. So ayan o, napakabango niyan. So kayang-kaya niya to. Ito pong ating silid rakrakan ay fifteen square meters. So mapapansin nyo may tape, no? Kasi nagkamali ako, akala ko hindi niya kaya tong buong itong buong silid rakrakan natin, pero the best. So message nyo si Airkosha kung gusto nyong uh, bumili nito. Hindi to sponsor ha, baka akala nyo sponsor to. Hindi, sineshare lang natin kung bakit mabango dito lagi. Pagpasok nyo pa lang, mabango na. Amoy bagong-bagong hugas na agad. So, Air Spencer, Airkosha, baka naman. So ayan, hindi, hindi tayo sponsored. Kaya hindi na natin to ginagamit eh. So nakatipid tayo, eto na lang ang ating Air Spencer. So ano pa bang kukunin nating flavor? Syempre yung lemon na. Lemon squash. Alright, let's go. Rakrakan na tayo next week. So bubuksan na ulit natin yan. Let's go. Bye bye! Whoop whoop!